Mga kababayan, mga ka-GPnatics, siguro wala pang nakakarinig ng kwento na ito. 'Di ba? Road to My Mansion Anomaly Part 2. Mga kababayan, ito pong anak ni Bebot Alvarez, mga kababayan, ang kanyang panganay ay ibinuking ang kanyang ama na kung saan po, mga kababayan, ay meron pala itong 22 hectares na ipinagawang mansyon para sa kanyang jubet. <laughs> So, kung sino ang kaibigan mo, sabihin mo sa akin and I will tell you who you are. O, magkakadikit nga ang bituka nila Digong Duterte at ng mga Duterte. Lahat mahilig sa laman.
Ginawa talaga yan para kay Jen. Yung girlfriend ni Papa, ni Kong Bebot.
Grabe to, ah.
Ako po si Alfonzo Alvarez, pinakapanganay na anak na lalaki ni Congressman Bebot Alvarez at ang naging District Chief of Staff niya mula 2019 hanggang early 2024. Actually, <laughs> yung Road to My Mansion, medyo isang bagay na nakakahiyang aminin, di ba, na totoo. Pero andyan na nga, no? Pinagawa niya ng mansion si Jen Maliwanag, yung girlfriend niya.
Nako. <laughs> Pinangalanan, Jen Maliwanag.
Botanical, no? Ang nagpagawa nun, si Kong. No? Naka-acquire siya ng parang 20 hectares na property dito.
Oy, 22 hectares, parang kay Quiboloy, mga kababayan, ah. Ilan yung kay Quiboloy? 30 plus hectares? Ito, 22 hectares.
Tapos doon niya pinatayo yung mansion ni Jen.
Grabe, oh.
Malaki yan eh. It's a 20 hectare property. And yung mansion is
Napakalaki, mga kababayan. Parang kaharian talaga, oh. Ha? Tingnan mo, oh, drone shot pa to, mga kababayan, ha. Makikita mo talaga, Diyos ko, sino makakapunta dyan sa lugar na yan, basta-basta.
Sitting on top of a hill. No? Na before ka umabot doon sa mansion, gikan sa gate, no? Murag naa pay zigzag road, murag mo adto Baguio City ba?
Aha.
Oh, hindi kaya ng ordinaryong tao <laughs> siguro.
Hingal-hingal ka talaga dyan.
Materialis fuertes yung mansion eh. Lahat ng mga class A na magandang kahoy, mga materyales. Ang alam ko nga, sa malaki pa ni Jen noon na yung bintana daw parang imported pa eh. Galing sa somewhere sa Thailand pa yun.
<laughs> Binuking eh.
Kalimutan ko, basta imported. Kasi I think 20 hectares yun. Tapos yung buong 20 hectares na yun, na palibutan ng concrete perimeter wall. Medyo
Concrete perimeter wall. Parang, mga kababayan, kung iisipin ninyo ang style niya ganito. Parang Great Wall of China. Pero syempre hindi mismong Great Wall of China. Pero parang ganoon yung kanyang team, yung kanyang tema na yung sakop ng kanilang lupa na pagmamayari nitong si Congressman Alvarez ay pinalibutan ng concrete wall. 'Di ba? So parang ganoon. O ito, hindi pwedeng lumagpas, yan pagmamayari namin, yan 'yon.
Ayan oh, yung puti na yan na nakikita nyo. Oh.
Siguro ipapaderan mo yung 20 hectares. Ah, may kalsada pa, pinakoncrete mula sa baba, sa highway, paakyat dito sa mansion mismo.
Okay.
Pero alam ko, pera ng government yung ano.
Yon mga kababayan, pera daw ng gobyerno yon. Anak mismo ang nagsabi. Naku po, congressman. Ha, bakit kaya mga kababayan, saan kaya? Pera daw ng gobyerno eh. Saan kaya particular na pera ng gobyerno nang galing ang pampagawa dito sa mansyon na ito?
Yung ginamit pa, yung mula sa baba paakyat doon sa bahay niya. Sinabihan niya yung contractor na idiretso na doon sa bahay niya yung kalsada. Yung road to my mansion, totoo yan kasi nagpagawa naman talaga, makita naman natin ng kalsada mula sa highway papunta doon sa
Grabe oh. Guys, nakita nyo yung highway na yun. Ang layo talaga oh. Talagang eto oh. <laughs> Grabe. Oh.
gate mansion. Oh.
Eto yun oh. Tingnan nyo.
Ayan, kasi nagpagawa naman talaga, makita naman natin ng kalsada mula sa highway
Ayan yung highway. Tapos merong isang pataas doon mga ka-GPnatics. Hanggang doon sa pagkadulo-dulo. Ito ha, ipapakita ko sa inyo yung highway. Ito yung highway. Yan. Oh, pero dito yung kay, ayan, yung papunta na yan, kay Bebot na yan, paakyat, 20 hectares. Oh, diba? Pagkahaba-haba niyan.
papunta doon sa gate mansion. Oh. Pagkatapos sa gate sa mansion, naputol. Talagang ginawa yung kalsada na yon para doon sa pinatayo niyang mansion kay Jen.
Parang ano to mga ka-GPnatics, no? Kung ito ay galing sa gobyerno, technically, dapat ito ay ilaan para sa tao, sa mga project, 'di ba, ng kanilang lugar. Kaso, yung project para doon sa kanilang lugar, eh, kongresista eh, mga kababayan. So therefore, mga project yan sa kanilang lugar. Eh, ginamit daw doon sa pagpapagawa ng sariling mansyon. 'Di ba? Oh.
Ay, basta ang sa akin lang, no, yung road to my mansion na yan, kami magkakapatid, pamilya namin, wala kaming kinalaman dyan.
Okay.
Na kami, no, ako, mga kapatid ko, may kanya-kanya kaming tirahan. Yung road to my mansion na yan, ginawa talaga yan para kay Jen. No?
Nako.
Yung girlfriend ni Papa, ni Kong
<laughs> Girlfriend ni Papa. Nako, mahilig din to si Kong. <laughs> Kababayan, pinagawaan ng Road to My Mansion. Yan ang pangalan ng mansion nitong si Congressman Bebot Alvarez. Pero ngayon talo na siya mga kababayan. Hindi po siya nanalo. <laughs>
Bebot.
Yan din yung question na mystery na kahit ako hindi ko alam. Sa pagkakaalam ko, no, wala naman siyang malaking negosyo na kaya siguro magpatayo ng ganyang.
Naku po, <laughs> mga kababayan, mismong anak ang nagsasalita ah. Sa pagkakaalam niya, walang negosyo na maaring maging dahilan or magkaroon siya ng kakayahan na magpagawa ng ganitong klase, ganitong 22 hectares. Mga kababayan, eh yung barikada pa nga lang daw eh, pagkamahal-mahal na eh.
Kalaking propiedad or mansion. Pero yung property dyan, no, total, nasabit na nga lang din naman pati yung mga pangalan namin. Wala po kaming kinalaman dyan, hindi po kami nakatira dyan, at never po kaming tumira dyan. Meron po kaming mga sarili-sariling bahay na inuuwian. Yun nga po yung nakapagtaka eh. Alam ko, wala naman talaga siyang negosyo si Papa na
Sa madaling salita, kurakot. Sa madaling salita, ano to, mandarambong yung tatay mo. Ganun ba 'yon? Ah. O hindi, sabihin na lang natin sa madaling salita, ninakaw. Kasi sabi niya sa gobyerno ito, wala namang negosyo ang tatay ko na kakayahan para makapagpagawa ng ganito. Naku po, Bebot Alvarez, yari ka dito. Anak mo mismo ang nagsiwalat. Di ba? Oh. Kasi
Hindi ko rin alam kung paano siya nakapagpatayo ng ganyan. Hindi ko alam honestly kung paano nakapagpatayo si Kong ng ganyang klaseng mansyon dahil sa pagkakaalam ko wala naman siyang ganyang kalaking negosyo.
Hindi.
Ako hindi kasi ako familiar sa kung ano yung mga properties niya, no? Pero alam ko, madami siyang napundar sa Siargao. Mga beaches, ganyan. Eh, iba pa nga siguro, may isla pa nga siguro.
Ay, grabe.
<laughs> Siyang nabili doon, no?
Ang dami.
Basta, I mean, kahit sa Siargao naman, alam ng mga tao na madami siyang na-acquire na property doon.
Aha.
Alam ko, sa Samal meron din eh, pati sa Davao City. Yung sa may parang bundok, yung parang, oh, sa Shrine, oh, sa Shrine Hills. I mean, na-acquire, lalo ng mga na-acquire niya during speaker. Abot ang bilyon, no?
Naku po, during <laughs> speakership. Ang tindi naman nun, mga kababayan, sa dami. Kaya siguro, alam mo, naiisip ko nga kanina habang pinapanood ko to, sabi ko, bakit kaya ganun na lang itong si dating Speaker Pantaleon Alvarez, na kahit na, mga kababayan, naging tuta ito ni Duterte, pagdating po kay Sara, 'di ba? Pinatanggal ito ni Sara bilang Speaker of the House. Pinahiya ng husto itong tao na to.
Kung ikaw, ginanon ka ng isang tao na alam mo, inalay mo, nagsilbi ka dun sa mga tao na yon, pero bakit ganun-ganun na lang? Mga kababayan, kayan-kayanan siya ni Sara Duterte. So sabi kong ganun, hindi kaya, mga kababayan, may alam si Sara na pinaggagawa nito ni Bebot. Kaya wala siyang magawa. Kaya siya ay sunod-sunuran na kahit parang kain tae. Oo, literal, nakain tae. Bakit, GP? Kung napapansin niyo po, mga kababayan, siniraan ka na, pinatanggal ka na sa pwesto, pinagsalitaan ka na ng hindi maganda. Well, hanggang ngayon, nakikita nyo, mga kababayan, kapit tuko pa rin kay Digong Duterte. Hindi kaya, mga kababayan, may alam ang mga Duterte, 'di ba? Mahilig naman sila nung magsabi ng utang na loob, 'di ba? Mahilig silang manumbat. So therefore, mga kababayan, parang nakikinikita ko na may alam ang mga Duterte kung saan nanggaling etong kayamanan o mga naka-acquire na mga hasyenda, 'di ba? Mga properties nitong si Bebot Alvarez. Eh sabi ng anak niya during speakership. Eh kailan ba naging speaker si Alvarez? During the time ni Digong Duterte. So masasabi natin na talagang may lihim na ayaw mabunyag.
Most likely. Pero yun lang, 'di ba, nakapangalan sa mga dummy.
Dummy?
Corporation, ganyan. Dummy corporation. Pagkakaalam ko. Pero ang alam ko, yung ibang property niya, parang pinapangalan ata niya kay Jen.
Aha. Grabe oh. Yung ibang property pinangalan kay Jen. Wow, ang swerte naman nitong Jen na to, mga kababayan. 'Di ba? Napakaswerte mo naman, Inday. Ha, iba talaga ang ano, no? Iba talaga maglaro. Sabi nung iba diyan, iba talaga ang puhunan bilat. <laughs> Matindi. Ha? Tahong ang puhunan, mga kababayan. Pero grabe, no, yung mga isiniwalat ng kanyang anak dito. Talagang wala siyang pake. I don't, parang sabi niya ganun, "I don't fucking care. Basta bahala ka sa buhay mo. Ibubunyag ko kung ano yung sikreto mo." Naku, dapat siguro maimbestigahan din to ng ombudsman. 'Di ba? Dapat siguro maimbestigahan din to, mga kababayan. Na kung saan po nanggaling, na paano na-acquire ni Bebot Alvarez ang mga lupain, mga properties na to. May maisla pa daw. Diyos ko, mga ka-GPnatics, hindi ko talaga ma-imagine. 'Di ba? Bilang Speaker of the House, paano ka makakapag-acquire ng ganito? Eh, hindi ka naman ganun daw kayaman, sabi ng ayong anak. 'Di ba? Oh.
Ito, iniisip ko lang ha. Kaya ba wala pong nare-remit galing sa Pogo? <laughs> 'Di ba? Kasi ang liit ng kanilang ano eh, ng kanilang parang income tax galing sa Pogo eh. 'Di ba? Biruin nyo yung 6 na taon nila compare lang sa 2 taon nang nakolektang taxes. Sa pagkakaalam ko compare sa 6 na taon, yung nakolekta ni PBBM sa Pogo noon ay 2 taon lamang. Ay saan napunta yung ano, yung halos 4 na taon na parang nawawala? Oh, di ba? At kung totoo yung kanilang mga iba pang mga, alam mo na, yung mga itim, yung mga illegal na gawain, eh baka doon nanggaling. Di ba? Bukod doon sa sinasabi ng kanyang anak na ito ay pera ng gobyerno. Pwede rin kasi, hindi galing sa Pogo, hindi galing sa dirty money, o di ba? Pero galing doon sa pera po ng distrito or galing sa gobyerno na dapat ay project ninyo dyan sa Davao. O, pero iba po ang nakikinabang, kagaya po ng taong ito. Well, hindi ako nagsabi noon ha, mga kababayan, ha, binibigyan ko lamang ng additional na pagpapaliwanag yung binibitawan ng kanyang anak. 'Di ba? Na kung saan po, mga kababayan, mismong kanyang anak ay nalilito na. Paano ka naka-acquire ng ganyan? Eh wala ka namang negosyo na gano'n na pwedeng makabili ng mga ganitong mga bagay. So, sabi ng anak niya, ako ay naniniwala ito ay pera ng gobyerno. Pero, mga ka-GPnatics, ang tanong, may ganito. 'Di ba? Pero, bakit hindi ito naimbestigahan? I believe itong video na to ay medyo hindi, kasi nakita ko siya 6 days ago. Pero parang ni-repost na lang din, mga kababayan. I don't know ha, kung ito ay ni-repost o bago lang talaga. Pero yung pagsisiwalat kasi na to ay hindi naman natin nakita sa social media before. Ngayon lang natin nakikita, 'di ba? Hindi na imbestigahan ito. Bakit kanyo? Eh panahon ni Digong Duterte, mga kababayan, kakampi niya si Bebot Alvarez, pinatanggal ito bilang Speaker of the House, pinalitan. Oh, dahil pinatanggal ni Sara Duterte. Pero ngayon, magkasama pa rin sila ni Digong, 'di ba? Dakilang supporter to ni Digong eh, dakilang Julalay. 'Di ba? Gusto pang ihiwalay ang Mindanao. Mga kababayan, siguro kaya gustong ihiwalay ang Mindanao para hindi makita itong kanilang mansyon at mga properties. Pero bakit nga, GP, hindi naiimbestigahan kasi? Kaya hindi naiimbestigahan ang ombudsman, mga kababayan, na siyang tumitingin po, 'di ba, sa mga politiko ay parang nakapiring. Alam nyo naman na yan ay tao appointed ni Digong Duterte. Oh.
Ipasa ko sa NBI or sa Ombudsman? Nonsense, ipasa to sa Ombudsman. Edita Paraiso, bakit kanyo? Mga kababayan, si Samuel Martires, kita nyo nga, gustong kasuhan yung mga tao na nagsagawa po ng paghuli kay Digong Duterte. Tao po ni Digong si Samuel Martires. Oh. At kung maalala nyo, si Samuel Martires ngayon ay marami na rin pong parang maraming nagbi-build up ng kaso laban sa kanya. Dahil kung naalala ninyo yung land grabbing sa Bataan para gawing POGO na pagmamayari ni Harry Roque, mga kababayan, meron siya doon conversation na kung saan tinatakot niya po yung tao. Siya ang tumawag doon sa tao para takutin. So lumalabas ngayon na parang si Samuel Martires, mga kababayan, ay konektado rin sa POGO base doon sa sinasabi ni Pebbles Talakera. Sabi ko nga po, maimbestigahan din ito. Total, ilang buwan na lang naman eh. May isa at kalahati na lang ata. Itong si Samuel Martires, mga kababayan, ay maalis na rin sa kanyang pwesto. 'Di ba? O, dahil tapos na po ang kanyang termino sa makatuwid, di pwede na rin siyang imbestigahan. Pwede na rin siyang kasuhan. Wala naman siyang immunity from suit. Ang problema, mga kababayan, dahil siya nga ang nakaupo, eh, alam niyo naman ang impluwensya. 'Di ba? Samuel kaya may tagong yaman din. Malalaman natin yan once na hindi na po siya nakaupo bilang ombudsman. Sigurado yan, maraming lalabas. Kasi ngayon, mga kababayan, mga pahapyaw pa lang eh. Mga tirada pa lang ni Pebbles Talakera tungkol sa po doon sa land grabbing sa Bataan na pagmamayari ni Harry Roque. 'Di ba? At taon bago imbestigahan itong si Samuel Martires. 'Di ba? At ito dapat imbestigahan din, lalong-lalo na itong si Pantaleon Alvarez. Saan ang galing yan? Grabe ang yaman mo. <laughs> Mamigay ka naman, Chong. Nakakapagtaka, ganun-ganun na lamang ang paghimod niya sa puwet ni Digong Duterte.